Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. At isi-share ko lang po sa inyo ang lulutuin ko ngayong araw na ito. Ating pong lulutuin ngayong araw na ito ay sinabawang tilapia. At meron pa akong tatlong tilapia ng ulo. At meron pa ako ng sitaw. Meron pa ako daw ng alagaw at may kaunti pa akong mantika. At meron pa akong kangkong. Ayan. Mga sangkapan natin, mayroon tayong kamatis at mayroon tayong sibuyas, luya, bawang at sili. At ang ating pong pang-asim ay ang kalamansi. At ang ating naman pong isasabaw, yung pinaghugasan ng bigas. At tara na po ating igigisa ang mga sangkap. Ayan. Nakaready na po ang ating kawali. Ayan. Lagay po natin ang mantika. Kaunting mantika lang po. Ayan, ginisa na po natin. Ilagay natin nauna na yung luya, bawang, at sibuyas, at may kamatis. At siyempre, pakukuluan na natin ng tubig ng bigas. Ayan, takpan muna natin. Ayan, kumukulo na kaagad yan. Ang bilis lang po. Ayan, lalagyan natin ng isda. Tatlong ulo lang po ng isda yan. Bumili ako yung 1 kilo, tatluhan. Pinahiwa ako sa gitna. Kaya tamang-tama lang po yan. Ayan, sarap. Ayan, lagyan na natin yung patis. Nilagyan natin yung patis habang kumukulo pa. At siyempre yung asim. Kaya inilagay kong asim para hindi madurog. At siyempre ang sili ang nagpapasarap. Woo, sarap! Kita nyo yan guys. Ang sarap niyan. <laughs> Kumukulo na. Ang bango niyan. O, inilagay na natin yung dahon ng alagaw. Sino ba naghahalo ng alagaw dyan? O, dahon ng alagaw at siyempre ang kangkong. Hinugasan kong maigi yan, kangkong na yan. Ayan, dire-diretso lang po yan. Yung kangkong na ilagay na po natin. Ayan. Siyempre, pinakulo na natin. Naku, kumulo na ng husto yan. Kaya napakasarap po yan. Di ba naasiman na natin kanina? Saglit na lang po yan. Oh. Salamat. God bless everyone.